Opisyal na nga ang final leg sa Philippine Eagle Week 2025 din sa Davao City din usa ka opening ceremony ang gipahigayon sa usa ka dakong mall sa Ecoland Davao City lunes sa buntag. Amo ang aktibidad gitambugan sa mga opisyal sa DNR 11, Akadim o Indigenous People kung asa tumong tinguhan ini nga maprotektahan ang mga agila kung asa sa kasamtangan aduna na lamay 34 ka mga agila diha sa Philippine Eagle Center sa Barangay Malagos, Baguio District, Davao City. Each Philippine Eagle is a reminder of what we stand to lose and what we must strive to protect. This is essentially the meat of yung 27th uh, Philippine Eagle Week celebration to tell the public na if we support indigenous peoples, uh, they can really become uh, important uh, partners for Philippine Eagle Conservation. Mulungtad ang Philippine Eagle Week din sa Ravo City hangto June 11, 2025 in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Julius Pakot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, Ta Music and News Authority.